Naging magkalaban sa politika ang aming mga magulang ng aking boyfriend na si Oliver at nang malaman nilang engaged na kami ay pilit kaming pinagbe-break. Pero hindi kami nagpaawat ni Oliver at nagpakasal kami ng lihim. At kahit secretly, secretly married na kami ay sa kanya-kanyang bahay pa rin kami umuwi. Then bigla ko na lang nabalitaan na dumating ang ex ni Oliver. Kasunod noon ay ang balitang kasama ng ex ni Oliver ang kanilang love child. Nawindang ako noon, Tita Sol. Wala akong kaalam-alam na may anak si Oliver sa ex niya. I tried to contact Oliver pero hindi niya sinasagot ang mga tawag ko. Ano po ang gagawin ko? Nagkabalikan kaya sila dahil sa bata? Paano na ako? Hi guys! Welcome to our vlog. I-Marites mo, sosolusyonan ko. I'm your camera shy, Titang Tagapayo, Tita Sol, short for Marisol. Pwede mo i-Marites ang iyong mga love problems and we'll try to give you some advices sa tulong na rin po ng ating netizens. So what are you waiting for? I-Marites mo na ang iyong problema about sa boyfriend at girlfriend mo at pagtutulong-tulungan natin solusyonan yan. I-Marites mo, susolusyonan yan ng inyong camera shy, Tita Tagapayo, Tita Sol, short for Tita Marisol. Pero bago po ang lahat ay mag-subscribe po muna kayo sa aking channel at pakipindot na rin po ang ating notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload. Our letter sender ay nagngangalang Khryzia, Chinese mestiza at kabilang sa political clan sa isang probinsya. Dear Tita Sol, nang ma-inlove ako sa lalaking inirereto sa akin ng pamilya ko, ay umasa ako magiging smooth sailing ang lahat at walang kukontra dahil nagkakasundo naman ang aming mga pamilya. Pero kung kailan naging kami na ni Oliver, ay saka naman bumangon ng maraming problema. At nagsimula ang lahat ng kumandidato at nanalo sa eleksyon ng father ni Oliver at ito pa ang pumalit sa dating pwesto ng mother ko matapos ang kanyang third term. Akala noon, akala ko noon ay okay lang. Pero dahil tapos naman ang termino ng mother ko, kaya walang problema, pero hindi ko alam na may namumuo na palang gap sa pagitan nila. Pero dahil wala akong kaalam-alam noon, kaya nagpatuloy lang ako sa pakipagrelasyon kay Oliver, bagamat pinili namin maging private ang lahat. Until nagpropose si Oliver at nalaman ng lahat ang aming relasyon. Doon na rin namin nalaman na hindi na pala okay sa aming mga pamilya na magkaroon kami ng relasyon. Pero itinutukso mo ko sa kanya, pangangatwiran ko sa aking mami. Noon yon, iba na ngayon, sabi ng mami ko.
But the problem is, may mga nangyari na sa amin ni Oliver at isa yon sa mga dahilan kaya nag-propose noon si Oliver. At sasabihin ko na sana si yun sa mami ko, pero bigla niya ako hinila palayo kay Oliver. Itigil mo na to. Huwag mo nang ipilit si Oliver. You can always find a better man. Lumipas ang mga araw at nanatili magkalaban sa politika ang aming respective parents. Pero hindi kami nagpaawat ni Oliver at nagpakasal kami ng lihim bagamat may apat kaming witnesses. Bali secret lang yon sa mga parents namin pero lantad yon sa mayor na nagkasal sa amin at sa apat na witnesses. Pero kahit secretly married na kami, ay doon pa rin kami umuwi sa kanya-kanyang bahay dahil ayaw na namin magdagdag pa noon ng problema sa gusot na ng mga pamilya. Then bigla ko na lang nabalitaan na dumating ang ex ni Oliver. Kasunod noon ay ang balitang kasama ng ex ni Oliver ang kanilang love child. Tita Sol, nawindang ako noon. Wala akong kaalam-alam na may anak si Oliver sa ex niya. I tried to contact Oliver pero hindi niya sinasagot ang mga tawag ko. At yun ang malaking kong problema, Tita Sol. Pakiramdam ko ay nasusulsulan si Oliver ng mga magulang niya kaya nanlalamig na rin siya sa akin. Pero paano naman ako gayong ikinasal na kami ng lihim? Ilalantad ko na ba ang totoo para makuha ko ang talagang akin? Please, payuhan niyo po ako. Lubos na gumagalang, Khryzia. Naku girl, tamang-tama sa'yo ang kasabihan, the truth will set you free. Hindi na uso ngayon ang pamartir. Kung talagang mahal mo si Oliver, go ahead. Ipaglaban mo ang karapatan mo sa kanya. Pero kausapin mo rin siya at tanong mo kung talagang mahal ka pa rin niya o baka nagdadalawang isip na siya dahil sa paglantad ng kanyang love child. Pero totoo naman kayang sa kanya yon. Uy, nangiintriga. Pero wala naman ding masama kung sisiguraduhin niyang anak nga niya ang bata para malinaw ang lahat. Remember na may corresponding obligations ang magulang sa kanyang anak, kaya dapat alam ni Oliver ang totoo. At kung sakali magkalabuan nga kayo ng Oliver, aba, kumonsulta ka sa abogado dahil kasal ka sa kanya. Kahit secret marriage yon, kasal ka pa rin. Kasal pa rin yon at may witnesses kayo kaya valid yon. Kapwa na kayo nakatali sa isa't isa. Kailangan din malaman to ng parents ni Oliver para hindi na nila ipagpilitan ipakasal si Oliver sa ex niya. I-assert mo ang iyong karapatan, girl. So ilantad mo na secret, secret marriage nyo at nang matauhan na rin si ex.
Kayo po mga kamarisol, ano po maipapayo niyo kay Khryzia? Tulungan po natin siya. Just comment down below kung ano po ang suggestion nyo. Hanggang dito na po lamang at nawa po'y nakapagbigay tayo ng solusyon sa suliranin sa puso ni Khryzia. Nawa po'y nagustuhan nyo ang ating iminarites at maaari rin po kayo magmarites ng inyong mga love problems at susubukan po natin bigyan ng pointers kung paano susolusyonan ang inyong suliranin. Bye-bye and always love, love, love!